Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Payo una sa aking sarili at sa ating lahat, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang sino mang tao, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na kanyang ipinagsawalang bahala ang bawat biyaya sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay ipaparamdam sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pag-alis, pagtanggal ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala doon sa kanyang alipin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag po nating hantayin na mangyari po sa atin, gaya halimbawa ang biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala na magandang pangangatawan, no? Uh, maayos na pisikal. Huwag po nating hantayin na saka pa lang po natin ma-realize ang bawat biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala gaya ng ating mga kalusugan, ay yaong time na tayo po ay nagkakasakit ng malubhang karamdaman. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, always po natin pasalamatan si Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat biyaya po sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala.